Alam niyo naman ang Pilipinas, double standard society. Pwede sa lalaki, hindi pwede sa babae. At si babae, ang laging nasasaktan. Pero yung ngitian ka ng asawa mo at nagkaroon ng bimbangan, nako, heaven na yun. Nawala lahat ang pagod mo. Alis lahat ang pagod. Diba? If the relationship is violent, na nagkakasakitan na, lumayo muna kayo sa isa't isa. Give space. Mga ate, mga kuya, everybody deserve a second chance, a third chance, even fourth chance. Basta maging masaya kayo, go ahead lang. Nako mga girls, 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 at mga bading, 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 makinig kayo dahil ang topic na to ay akmang-akma sa inyo. Pero bago tayo magtuloy-tuloy, mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Dahil ang pag-uusapan natin ay relasyon, relasyon, relasyon sa point of view ni Mother. Ito yung sinasabi ko na napakagandang pag-usapan at gustong-gusto ko ding pinag-uusapan because we will be talking about relationship, relasyon, relasyon sa magulang natin, sa kapatid natin, kaibigan, at lalong-lalo na sa mga mahal natin sa buhay. Ang masasabi ko lamang, saludo ako sa lahat ng kababaihan. As in, saludo ako sa inyo. Dahil ang isang relasyon, ang totoong nagdadala ay ang mga nanay, mga kababaihan, at mga wife. Ang lalaki, nagtatrabaho, nagbibigay ng sweldo, sila daw yung tinatawag na haligi ng pamilya, pero yung ilaw, mga nanay ito. Kaya saludo ako sa inyo dahil sa dami ng trabaho nyo, maglalaba kayo, magluluto kayo, mag-iintindi kayo ng anak nyo, mas sasaktan pa ang damdamin nyo dahil nagloloko ang asawa nyo, pero tahimik lang kayo. Saludo ako sa inyo.
Lagi ko sinasabi, hangang-hanga ako sa mga Filipino women because ang haba ng pasensya. Magkakaanak muna siya ng lima, ng pito, bago siya dumating sa dulo ng kanyang pisi. Tama lang naman yan because alam niyo naman ang Pilipinas, double standard society. Pwede sa lalaki, hindi pwede sa babae. At si babae, ang laging nasasaktan. Lagi ko na sinasabi, para sa isang babae, napakatibay nyo, napakagaling nyo, hangang-hanga ako sa inyo. Paglabahin kayo maghapon, magluto kayo maghapon, magplantsa maghapon, nakasmile pa rin kayo. Pero yung ngitian ka ng asawa mo at nagkaroon ng bimbangan, nako, heaven na yon. Nawala lahat ang pagod mo. Alis lahat ang pagod. Diba? Kahanga-hanga ang mga nanay at ang mga kababaihang Pilipino. Yun yung sinasabi ko. It is so nice that me and a lot of Filipino women comes from the old values. Dahil sinasabi ko, pag ang babae, nag-modern women na siya, chances are, they will lose their husband. Kasi sabihin, ba't mo ako niloloko? Dapat ganito, dapat ganyan, equal rights, equal ganun. Hindi po totoo yun sa totoong buhay. Ang totoong buhay ng Filipino couple, ang lalaki, ang babae, ang Pilipina, lagi nagtitiis. At yung pagtitiis na yon, bukal sa kalooban ng kanilang puso, ginagawa nila yon dahil mahal nila ang asawa nila. They want their family to be intact because ayaw ng mga nanay na maging fatherless ang kanilang mga anak. Diskusyon sa politika, diskusyon sa relihiyon. Siguro magkanya-kanya na lang tayo ng paniniwala sa buhay. Huwag na natin isama yung relasyon ng ating pamilya sa mga paniniwala natin. Kumbaga, to each his own. Diyan ka naniniwala, dito ka naniniwala. Magkanya-kanya tayo ng paniniwala so we will not be hurting each other. Dahil napakasakit para sa isang babae, hindi lamang nalalaman ng mga babae, that women always have sleepless nights.
Only because of the quarrel, only because of disgusto, only because ng iba't ibang paniniwala. So sana maging responsible parents tayo, responsible husband, responsible wife, na kung ano paniniwala ng bawat isa, let it be. Ika nga, ang ganda-ganda ng kanta ng Beatles yan, di ba? Let it be, let it be, let it be. And the world will make a beautiful world for all of us. Sabi ko nga, to each his own ng mga paniniwala sa bahay, pero sana huwag naman nagkakasakitan, lalo na kung makikita ito ng mga bata. Tuloy, paglaki ng mga bata, they hate their father so much because they have seen the struggle, they have seen the abuse, at ang mga anak, laging nakapanalig sa kanyang nanay. Everything, all the sympathy of the children will always be to their mother, not to their father. Unless the father is the one who is battered. Magpapalit ng rolyo again. Pero sana wag dadating yung panahon nagkakasakitan kayo. Pagka ganon, siguro it is better that you live a separate life, mag-usap kayo, magkasundo kayo, do a good parenting system na para pareho kayo, ay mahalin pa rin kayo ng inyong mga anak. Walang napakasakit sa isang magulang na itatatwa siya ng kanyang sariling anak. Ang Pilipina women, as I said, saludo ko sa inyo. Kasi lahat na pagtitiisan nyo. May bisyo man ang asawa nyo, maglalasing man ito, gambler man ito, drug addict man ito, napagtitiisan hanggang sa dulo. Pero kung talagang hindi nyo na kaya at nakikita nyong nasasaktan lamang ang mga bata, it is better that you go separate ways and do a amicable parenting for your children para kahit lumaki ang mga bata, wala silang sasabihin pangit yung tatay nila, pangit yung ugali ng nanay nila. At sana, ito common ito sa mga nanay, na miski anong sama ng tatay, pinagtatanggol pa rin yung asawa nila. That is what you call the old Filipino values ng mga kababaihan.
Sabi ko nga, if you will not embrace it, chances are, baka hindi kayo magtagal ng anim, limang taon. Sabi nga nila, the seven-year itch. Baka hindi kayo dumating sa seven. Baka three or four or five pa lang, magkahiwalay na kayo because of principle, because of vices, because of drugs, because of so many things in this world that will bring you apart from each other. So dapat, pag nag-asawa kayo, buo yung kalooban mo. This is the person that I would like to spend the rest of my life. This is the person that I would like to die with. This is the person that I'd like my children to grow with. Dapat nakasistema na yan sa utak nyo. So whatever comes in the way, along the way, malalagpasan nyo yun dahil naka-sentro na sa utak ng, ta- ng utak nyo kung anong gusto nyo, lalo na kung ilalagay nyo pa sa sentro ng buhay nyo ang Panginoon Diyos. Mga ate, mga ditche, nako, mga Hawaii P, do anything and everything to preserve your family. Kung kayo nagsasama ng more than ten years, fifteen, twenty years, at nagloloko yung asawa nyo, let him be. Okay? Let him be. Let him do what he wanted to do. Because if he cannot do what he wanted to do, dahil pinipigilan nyo, nagagalit kayo, inaaway nyo asawa nyo, mga ate, lalo nyo tinutulak ang asawa nyo palabas dahil ang tingin niya sa inyo, kayo magmumukhang demonyo dahil hindi niya magagawa yung gusto niyang gawin. Pag dumating sa puntos na nagkaanak na siya, patibayan lang ng dibdib, mga ate. Be close to the child. If you can get the child at hindi rin lang aalagaan ng kabit, kayo na mag-alaga. Para yung asawa nyo, ang babalikan kayo at yung bata. Hindi niya babalikan yung kabit niya dahil nandun yung anak niya. As much as possible, kung makukuha niyo yung bata, alagaan niyo, well and good. Alam niyo, common naman yan ang mga magkakapatid sa labas. They become close to each other because the parents ay nagkakasundo. They don't let them feel that outside sila sa pamilya. Wala namang kasalanan ng bata. Produkto lang yan ng kalokohan ng asawa nyo at yung kalokohan na yan lumipas na, hayaan nyo na.
Sabi nga natin, kung ang Diyos nakakapagpatawad, bakit naman hindi kayo? At naniniwala ako na lahat ng asawa ay nakakapagpatawad. Dahil hindi niya alam ang nangyayari. There's always a saying that the wife is always the last person to know. Only for that, bigyan niyo na ng value yung asawa niyo dahil yung asawa niya ay takot na mawala kayo. Natatakot siyang malaman niyo, natatakot siya na iwanan niyo siya because of what had happened. Sana the incident of the past should be considered past. Past na lang yan. Ganun talaga, maraming pagsubok, maraming nangyayari sa buhay, hindi natin gusto, pero dapat alamin din natin lunukin yung ating pride, i-digest natin, tunawin natin, at idumi natin, wala na siya. Pride lang siya. Well, nasa sa inyo yon kung magkakasundo pa kayo, kung hindi na, kung hingin pa ng tawad yung asawa nyo. But always remember, the first marriage is always the legal one. The second is always illegal, and that will be considered monogamy or panloloko sa asawa. Kayo pa rin ang panalo. Nasaktan kayo, kayo pa rin ang nanalo. Sabi nga ni Dulce Amor, ako ang nagwagi. Ganun pa rin yun. Dahil pagdating sa dulo, pag na-stroke na asawa nyo, matanda na, sa inyo pa rin uuwi yan. Hindi yan aalagaan ng kanyang kabit. Hindi mag-aaksaya ng panahon. Pero kayo pa rin ang uuwian niya. Depende naman, kay gay yan, kay bading yan, kay lalaki yan. Basta mahal mo yung tao, it doesn't matter. Wala naman labeling sa pag-ibig. Marami akong alam na ganyan ang relasyon, pareho sila nakabistida, but they love each other. I think that love knows no boundaries. Okay lang yan. Tawagin na lang natin siyang que sera sera. If the relationship is violent, na nagkakasakitan na, lumayo muna kayo sa isa't isa. Give space. Yung lalaki nagkakaganyan because he cannot do what he wanted to do. Nakukonsensya siya sa ginagawa niya. Give space to each other.
Magpahinga muna kayo sandali. Magpunta kayo sa Amerika, magpunta kayo sa Asia. Go anywhere. Punta kayo sa probinsya, magbakasyon kayo. Change of atmosphere. Pag natapos yung mga anim na buwan, pitong buwan, isang taon, at ganun pa rin yung feeling nyo, mag-usap na kayo. Settle it amicably. Uh, mukhang hindi na to mawawala, hindi na to mag-heal. Let's be happy for each other. Ganun lang yun. I mean, everybody have the right to be happy. Miski hiwalay ka na, makakatagpo ka pa rin. Miski may anak ka na, somebody will come along who will love you still because you as a person. That's what I'm saying, that love knows no boundaries. Hiwalay ka man, second hand ka man, lima man ang anak mo. Pero pag ang puso nang tumibok, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Dapak na wala na isang taon, di patuloy mo na. Gawin mo ng two years, gawin ng three years, gawin ng four years. Live your life, girl. Mabuti nga na wala na siya, no? Ano ba? Hello? Magantay ba na magantay? Okay na ako nandun, nagsasakripisyo tayo. Pero para magantay forever at ang inyong tuba ay madry na, hello naman, wag naman. Kailangan maging masaya din kayo sa buhay. I was born Christian and I'm working Christian. Kung ano sinabi ng Panginoon Diyos, pinaniniwalaan ko siya at ginagawa ko. I might not be the type of person who will go to church every day, but I will practice what He says. And what He said is, mahalin mo ang iyong kapwa. Pag minahal mo ang asawa mo, dumating ka sa dulo, hindi kayo magkakasundo, mag-usap kayo, maghiwalay kayo, at magmahal kayong muli. The most wonderful feeling in this world is to have the feeling of love. Just the word love, and you put it into your heart. That's the most beautiful feeling in this world. Wag na lang. Diyos ko, go your life. Pag nagkaroon na siya ng sariling pamilya at nagkaroon ka ng sariling pamilya, baliwala na rin lahat yan. Hindi ibig sabihin nakatagpo ka ng second love life, eh gusto mo magpakasal uli. Hindi na siguro kailangan din. Basta masaya ka na sa buhay, that's what most. Mahal ka, minamahal ka, masaya kayo, maligaya kayo. And that's the most beautiful feeling in this world. At walang pwedeng humadlang dyan.
Mga ate, mga kuya, everybody deserve a second chance, a third chance, even fourth chance. Basta maging masaya kayo, go ahead lang. Kaya dito lamang lagi kayo sa Mader's Point of View. Huwag niyo makalilimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Dahil dito, pag-ibig ang ating pag-uusapan. At pagka kayo ay in love, do everything that you want to do. Pag pumakla na siya at pumait na, fall out, then move again, and you will fall in love again. Gusto ko po sabihin sa inyo na natutuwa ako dahil magiging parte ako ng inyong buhay sa bagong hanap buhay. Ang Hair Clinic po is a sister company of the Ricky Reyes Hair Salon. Hair Clinic is more clinical dahil ititreat niya lahat ng mga hair problems ng tao na hindi nagagawa ng iba. Ito po ang franchising booklet ng Hair Clinic.